Magandang araw po sa lahat po ng mga nakikinig palagi ng ating mga kwento. Andito pong muli tayo para sa isa na namang napakagandang kwentong kapupulutan ninyo ng aral, inspirasyon at motibasyon. Kaya naman po kung handa ka na, ay mag-subscribe ka na. I-hit na rin po ang notification bell. Kaya naman po, simulan na natin. Mamang, bakit niyo po ba kasi laging suot-suot yung itim nung bestida? Ang pangit kaya tingnan. Nagmumukha kayong mangkukulam. Sabi ng 15 taong gulang na apo ni Rosetta na si Carmelita. Bagong lipat lamang sila sa bundok sa Rizal dahil masyado ng toxic ang environment nila sa Maynila. Kaya heto sila ngayon at nagpansamantala muna ang titira sa gitna ng kabundukan. Hayaan mo na, apo. E ano ngayon kung magmukha akong mangkukulam? E di matatakot sa akin ang mga tao. Maganda nga iyon para matakot sila sa akin. Matawa-tawa namang sabi ni Rosetta. Napakuba-kuba ako maglakad. Baka mamaya kung anong gawin nila sa inyo. Kayo rin, Lola. Baka mamaya mapahama kayo. Ano ka ba? Masyado kang nag-aalala. Itim na bestida lang yan. Sagot naman ni Rosetta. Nagpatuloy lamang sila sa paglalakad hanggang sa marating nila ang bahay na kanilang tinitirhan. Nasa gitna ito ng kagubatan at malayo ng konti sa mga kapitbahay na pinaligiran ito ng mga puno. Iw, Lola, ang pangit naman pala ng bahay natin. Kubo lang. Akala ko pa naman magandang maganda ang magiging tirahan natin dito sa loob ng 2 linggo. Reklamo naman ni Carmelita. Hayaan mo na, apo. Pagtiyagaan mo na. 2 linggo lang naman tayo rito. Tingnan mo, 2 araw lang siguro ma-appreciate mo na ang mga bagay na nandoon sa syudad dahil wala na iyon dito. Ganun naman talaga. Ma-appreciate mo lang ang isang bagay kapag wala na ito sa'yo. Iyon na rin siguro ang dahilan kaya pinasama ka ng daddy mo sa akin. Paliwanag ng matanda. Siguro nga po, Lola. Masyado naman kasing istrikto si daddy, sambit ni Carmelita. Eh kasi naman na po, masyado ka na nagiging spoiled. Dapat kasi lagi mong pinapasalamatan ng mga kung anumang mayroon ka. Hindi yung puro ka na lang reklamo. Kaunting bagay lang nagrereklamo ka na. Hindi naman yun ganun, Lola. Ay, basta, ayoko na lang magsalita. Nagseselfon lang si Carmelita at umupo sa isang upuan na gawa sa kahoy. Humagilap siya ng signal ngunit wala siyang makalap. Ay sus, ano ba naman yan? Pati signal dito wala rin. May lugar ba dito, Lola, na pwedeng pagtambayan? Ang boring kapag walang social media.
Abat, hindi ko alam. Maghanap-hanap ka lang sa labas, sabi naman ng matanda. Huwag na nga lang. Nakakapagod yung biyahe at pag-akyat ng bundok. Matutulog na lang muna ako, sabi ni Carmelita. Sige apo, matulog ka na. Mamalengke lang ako para may panghanda tayo ng hapunan natin, sabi ng matanda. Sige Lola, mag-ingat kayo ha. Kabisado niyo po ba yung lugar dito? Hindi ko pa kabisado pero sabi nung napagbilhan ko nitong lupa ay mayroon daw palengke rito na malapit. Kaya hanapin ko na lang. At umalis na nga matanda matapos nun. Magagabi na rin kasi. Medyo delikado na kung lalabas sila ng madilim. Bago pa man mag alas 5 ay nakabalik na si Rosetta at nagluto na nga siya ng kanilang panghapunan ng apong si Carmelita. Hinayaan muna niyang matulog ang apo habang niluluto niya ang bangus na ginawa niyang sinigang. Nang matapos niyang maluto ay saktong alas 7 na ng gabi. Ginising na niya si Carmelita at pinagsaluhan na nga nila ang pagkain. Namimiss ko na ang Manila, sabi ni Carmelita habang inunguya ang pagkain. Ang boring dito, Lola. Wala pang TV. Nasanay na ako sa ganitong pamumuhay. Apo, kaya wala tang problema sa akin. Ito na rin siguro ang tamang oras para masanay ka sa ganitong pamumuhay, sabi ng matanda. Ew, Lola, yaks. Ayoko nga sa ganito, ang boring. At saka babaya, bigla na pang makita tayo ritong lalaki na may dalang chainsaw at imassacre tayo. Nakakatakot yun, Lola. Naku, apo, yung takot mo, galing lang yan sa batok mo. Kakanood mo lang yan ng mga pelikula ng mga kano, sabi ni Rosetta. Lola, hindi naman siguro totoo yung mga aswang, no? O hindi kaya yung mga kung ano ng mga Philippine mythology creatures? Wala naman siguro nun dito. Alam mo, kung mayroon man nun dito, eh di sana wala nang nakatira dito. Alam mo, kumain ka na lang dyan. Kung ano-ano pa mga ini-imagine mo. Sana pala, Lola, hindi na lang ako natulog kanina, no? Para maaga ako makatulog ngayong gabi. Nawala na tuloy yung antok ko. Buti sana kung mayroon akong mapapagkaabalahan na mga kung ano naman sa phone ko. Ang problema, wala namang internet. Nawala rin sa isip ko na mag-download ng mga anime, ani ni Carmelita. May mga dala akong libro dito para naman may matutunan ka rin. Hindi lang cellphone ang mayroon sa mundo, suwestyon ng matanda. Nakakatamad naman kasing magbasa, Lola.
Ilang araw ang lumipas matapos ang pagdating ng maglola sa Antipolo. Noong una'y hirap na hirap si Carmelita na mag-adjust, pero habang tumatagal ay nasanay na rin siya. Isang araw, nagpunta maglola sa palengke upang mamili ng kanilang panghapunan. Sa isang tindahan ay mayroon nag-iisang tali ng pechay roon. Wala nang iba pang natira kung hindi isang piraso lamang. At saka isa pa nito, iha, sabi ni Rosarita sa tindera. Sige po, sabi naman ng tindera. Maya-maya ay may babaeng sumingit. Ay mare, pabilhan naman ako ng pechay. Mukhang nag-iisa na lang yan ah. Ay miss, nabili na po namin yan, sabi ni Carmelita. Sa amin na po. Tiningnan lang ng masama ng babae si Carmelita. Inikutan pa niya ito ng mata. Binaliwala ng babae ang sinabi ni Carmelita at sa halip ay kinuha pa nito ang pechay at isinupot sa dala nitong plastic. Muling tumingin ang babae sa tindera nang nakangiti. Heto na mare ang bayad, sabi ng babae at inabutan na nga ito ng bayad. Ay miss, nauna po kami dyan. Galit na galit na sabi ni Carmelita. Di ba po ba ate, nauna kami sa pechay? Pamimilit ni Carmelita sa tindera. Ano bang problema mo? Nabayaran ko na nga, di ba? Parang pechay lang eh. Maghanap na lang kayo sa iba. Pasigaw na sambit ng babae. Eh kami nga yung nauna. Bakit ka ba sumisingit? Sabi ni Carmelita at napalakas pa ang boses niya. Kung kaya't napatingin sa kanila ang ilang tao sa palengke. Tama na yan na po. Hayaan na natin siya, sabi ni Rosetta. Hoy matanda, turuan mo nga yan ng tamang pagrespeto. Yang apo mo, ang bata-bata pa pero ang bastos na kung makipag-usap. Mga kabataan niya naman, sabi ng babae at umalis na ito. Lola, tingnan mo ang ugali nun. Kinuha pa yung pechay natin. Ang sama-sama ng ugali niya. Galit na galit na sabi ni Carmelita. Ano ka ba apo? Maliit na bagay lang yan. Hayaan mo na. Magsinigang na lang tayo ng walang pechay. Umuwi na nga lang sila nang hindi pa nakakabili ng pechay. Kinabukasan muli nagtungo sa palengke ang maglola para bumili ng kanilang pangtanghalian. Sa pagkakataong ito naman ay susubukan nilang magluto ng pritong tilapia. Habang sila'y namimili ay biglang may lumapit sa kanila ang isang babae. Galit na galit ito.
Ikaw yung matandang kumulam sa mama ko, no? Pag-aakusa ng babaeng may mahabang buhok kay Roseta. Nanlaki naman ang mga mata ng maglola sa ibinato sa kanilang paratang. Kumunot pa ang noo ni Carmelita dahil talaga namang hindi siya makapapayag na pagsalitaan ang kanyang lola sa ganoong paraan. Anong kulam ang sinasabi mo? Ang kapal naman ng mukha niyong pagbintangan ng ganyan ng lola ko. Ang ganda-ganda ng lola ko tapos sasabihin niyong mangkukulam? Sabi ni Carmelita. Kung ganoon, bakit ganoon na nangyari sa tiyan ng mama ko? Sumakit ang tiyan niya kagabi hanggang ngayon. Matapos niyong makipag-away, nananakit na lang bigla ang tiyan niya. Siya lang ang sumakit ang tiyan sa pamilya namin. Paliwanag pa ng babae ng pasigaw. Wala na kaming pakialam doon. Katanda-tanda nyo na, naniniwala pa kayo sa kulam. Mapaglabang sambit ni Carmelita. Mga kababayan, mangkukulam ang matandang to. Sinasabi ko sa inyo, kailangan na natin silang patayin ngayon din. Sigaw ng babae at tumingin sa iba pang mga tao sa palengke upang maghanap ng kakampi. Teka lang iha, huminahon ka. Kinalulungkot ko nangyari sa mama mo pero hindi naman pwedeng mang-akusa ka ng ganyan. Pagpapahinahon ni Roseta. Hindi ako makikinig sa inyo. Baka kulamin niyo rin ako. Mga kababayan, kailangan nating palayasin ang mag-inang ito dito dahil kung hindi, kukulamin nila ang sino mang makakaalitan nila. Delikado ang lugar natin. Oo nga, kailangan na natin silang palayasin. Nakakatakot na sa panahon ngayon. Kunting away lang, mangkukulam na. Gatong ng isa. Oo, sang-ayon ako. Kailangan natin silang paalisin dito. Hoy tanda, umalis na kayo rito. Huwag kayong manggugulo rito. Sabi ng isa pa hanggang sa dumami na ng dumami ang sumusuporta sa babae. Nagkatinginan na lang ang maglola at nagsimula silang makaramdam ng takot para sa kanilang seguridad. Dahil dumarami ang sumusuporta sa propaganda ng babae ay wala lang silang ibang nagawa kung hindi ang umuwi na lamang. Lola, paano to? Anong gagawin natin? Baka mamaya patayin pa nila tayo. Umuwi na kasi tayo sa Manila, ani ni Carmelita. Hindi ko alam kung bakit gano'n na nangyari sa tiyan ng babae na yon. Pero baka dahil dun sa kinain niyang pechay, baka may kung ano nakalagay roon. Sabi ni Rosita na namumroblema.
Eh paano nga yun ang gagawin natin, Lola? Baka mamaya habang natutulog tayo, bigla nilang sunugin ang bahay natin, ani ni Carmelita. Hindi naman po pwede yun. Alam mo bang mahal ang pagbili ko sa mga lupa na naririto? Sabi ni Rosetta. Lola, mas importante pa ba yan? Eh ang sa akin lang, apo, hindi pagtakas lang ang solusyon. Sabihin na lang natin sa barangay para maimbestigahan nila ang nangyari sa tiyan ng babae niyon, sabi ni Rosetta. Eh di ikaw ang bahala, Lola. Makaraan ng ilang oras ay sinugod na sila ng ilang mga tao sa lugar. Nagdala pa ang mga ito ng barangay tanod. Kung ano-ano mga sinasabi ng mga ito laban sa maglola tulad ng pang-akusa na mangkukulam daw ang dalawa. Lola, ganito na lang. Sumama na lang po kayo sa barangay para mapag-usapan natin itong mabuti. Para na rin mabigyan ng kalinawan ng mga pang-akusa nila sa iyo, sabi ng barangay tanod. Hindi, hindi sasama ang lola ko sa inyo, sabi ni Carmelita. Apo, ako na. Ako na ang bahala. Lola naman, baka kung anong gawin nila sa inyo roon. Wala silang gagawin masama. Tama ang sinabi ng tanod. Mas maganda na masettle natin to para naman matigil na ang panghuhusga nila sa atin. Wala naman nagawa si Carmelita kung hindi ang sumuko na lamang. Sinamahan na lamang niya ang kanyang lola sa barangay. Nasa labas lamang sila ng barangay ay may mga nagchichismisa na at nakikisilip mula sa mga bintana at maging sa pinto. Pinagkakaguluhan sila ng mga tao. Ganito po kasi ang nangyari, sabi ng isang babaeng nagpakilalang anak ng babaeng di umano'y kinulam. At pagkatapos ay pinagpatuloy nito ang pagkukwento. Sumabat naman si Rosetta. Kaya nga iniisip namin na baka dahil iyon sa kinain nilang pechay. Kung dahil yun sa pechay, eh di sana sumakit din ang tiyan namin, sagot naman ng babae. Huwag kayong mag-alala. Dinala na namin siya sa clinic. Ang matanda. Titingnan natin ang doktor kung ano ba talaga ang rason ng pagkakasakit ng tiyan niya. Hintayin na lang natin ang resulta, sabi ng tanod. Naghintay sila roon ng halos 30 minuto hanggang sa dumating na nga ang isang mga miyembro ng barangay. May dala-dala itong dokumento. Kap, Kap, andito na yung resulta nung check-up, sabi nito at inabot sa tanod ang dokumento na nakapaloob sa folder. Binasa niya ito sa isipan at pagkatapos ay nanahimik siya ng ilang sandali, dahilan upang makaramdam ang lahat ng kaba. Isa-isang tiningnan ng tanod ang babae, si Rosetta at si Carmelita.
Sinadya nitong lalong pakabahin ang tatlo. Kap, ano na? Magtitingin na lang ba tayo rito? Reklamo ng babae. Lumabas na ang resulta ng check-up. Bale, base sa dokumento, mukhang gawa nga ng pechay ang sakit ng tiyan ng nanay mo, Laila. Wala nga silang kinalaman sa pagkakasakit ng tiyan ng nanay mo. Sa wakas ay sabi ng tanod. Napangiti naman si Rosetta at Carmelita dahil sa wakas ay napatunayan na nila ang pagkainosento nila. Napahiya naman ang babae dahil matapos ang pag-iskandalong ginawa niya ay siya pala itong nagkakamali lamang. Ano Laila, hindi ba't nararapat lang na humingi ka ng pasensya sa kanila? Sabi ng tanod. Seryoso ba yan? Imposible naman yun. Kumain din naman kami ng kapatid ko nung pechay. Abay malay ko, baka mahina lang talaga ang sikmura ng nanay mo. Tugon ng tanod. Hindi ako hihingi ng tawad no. Kasalanan din naman nila dahil nakipag-away sila sa mama ko kahapon. Kabago-bago lang nila eh. Lumunok ng laway ang tanod at nagklaro ng lalamunan. Ang totoo niyan ay bago nga lang sila rito pero sila nakabili ng bahay ni na Doña Marquez kung saan kumukuha ng pinag-iigiban nyo doon sa bandang gitnaan. Kaya siguro dapat lang na humingi ka ng tawad sa kanila dahil may karapatan si Lola na hindi kayo biyayaan ng tubig kung gugustuhin niya. Nanlaki ang mga mata ng babae sa narinig. Kayo po nakabili ng lupa ni Doña Marquez? Hindi makapaniwalang tanong ng babae. Tama, ako nga, sabi ni Rosetta. Napatakip na lang ng mukha ang babae at wala siyang mukhang maiharap. Sobrang hiyang-hiya siya sa kanyang mga nagawa. Naku, pasensya na po Lola. Hindi po namin alam na kayo po pala ang nakabili noon. Kung alam lang po namin, edi sana po mas naging mabuti po kami sa inyo. Napakalawak kasi ng lupa na nabili ni Rosetta mula sa milyonaryang si Doña Marquez at sa kabila ng kinasasakupan ng lupang nabili niya ay kung saan nakapwesto ang isang balon. Ang balon na iyon ay ang pamilya mismo ni Doña Marquez ang humukay. Kung kaya't karapatan nila kung ibabahagi nila ang balon o hindi. Isang ngiti lamang ang ibinato ni Rosetta sa babae. Tinatanggap ko ang paghingi mo ng tawad, iha. Basta't huwag mo na akong Pagbibintangan ng mangkukulam. Maraming salamat po, Lola. Hindi niyo naman po yun ipagdadamot sa amin, di ba? Hindi, iha. Bakit ko naman yun ipagdadamot sa inyo? Eh kailangan niyo yun. Maliit na bagay lang naman to. Mas magandang mabuhay kasama ang mga taong nang walang itinatanim na galit sa ating mga puso. Mas maganda kung magtutulungan tayo rito bilang isang komunidad, habang pangangaral ni Rosetta. Naiintindihan ko po, Lola. Promise po, hindi na po namin yun uulitin. Pasensya na po ulit at marami pong salamat. Matapos noon ay umuwi na sina Rosetta at Carmelita. Ngayon ay malinis na ang kanilang pangalan sa kanilang lugar. At ang mas maganda pa ay ginagalang na sila ng mga tao, hindi katulad ng dati na masama ang tingin sa kanila. Matapos ang 2 linggo nilang pagbabakasyon doon ay bumalik na sina Rosetta at Carmelita sa Maynila. Kahit na ganoon man ang nangyari sa kanila sa Antipolo ay masaya pa rin sila dahil naranasan nila ang mga simpleng pamumuhay sa probinsya. At dito na nga po nagtatapos ang ating kwento. Palagi po tayong maging mabait sa ating kapwa kahit alam nating wala tayong makukuhang kapalit sa ating kabutihan. Dahil sa bandang huli, ang tunay na kapalit sa ating kabutihan ay makukuha lamang natin sa Panginoong Diyos. At tama nga ang sinabi ni Lola Rosetta, may magandang mabuhay sa isang komunidad na kung saan wala kang kaaway. Mas mabuti na maging magpatawad sa lahat ng pagkakataon. Sana'y nagustuhan niyo po ang kwento para sa araw na ito. Muli ay maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta para sa ating channel. At sa mga bago pa lang, mag-subscribe na kayo at hit na rin ang notification bell. Yun lamang po. Peace out.